Hello mga Claudia Wops ko, and today, check up ni baby. And yes, check up nga niya at tuturukan siya ngayon ng picovirus at ng anti-pneumonia. Tamang chill mode lang siya, tulog lang muna siya kasi busog naman yan bago kami nagbiyahe. And from second floor, we're going to fifth floor kasi doon po yung pwede niya. Paycon po si baby. Meron din po silang charity dito sa Fabella. I-flex ko na rin po ito bago kumaliwa ulit. Ayan, may nakahilerang mga halaman. Sobrang beautiful, ang gaganda ng mga halaman. And pagkaliwa mo dyan, andyan na po yung mga nurses para i-assist ka po nila. At tapos na nga pala dyan, sukatin at timbangin si baby. Kaya, iyan, nag-video na lang ako. Baby!
Tawa-tawa yan?
At pagkagising nga niya, ipinadede ko na rin para naman mabusog si baby. At nagkalat pa nga yung aking gatas dyan sa kama. Bedsheet na, tumutulo na talaga siya. Pag ganyan daw tumutulo na yung gatas ng ina, meaning to say is gutom na yung baby mo. Tulog na nga ulit si baby at magbabayad na si daddy na hospital pay. And yes po, magbabayad pa rin kayo ng 50 pesos for hospital pay. Kasi po naka-paycon po ang inyong check-up.
Anti-diarrhea. Eh, ayaw niya. Tapos?
Ano sabi niya? Ay, baka malaglag mo.
Ano niya?
Tarap?
Tarap. Tarap yan, eh.
Niluwa niya.
Lamig kasi. Yan.
Wow, first time. First time matamis. Sarap yan, baby.
First time
Marunong pa naman yung magluwa-luwa.
Ayan. Titikman din.
Oh?
Kahit pa paano, kahit konti lang, okay na yan. Okay. Oh, okay. So, ayun yan.
Ano, Cetaphil po yung sabon niya.
Wala na, ma'am. Dito sa mukha, ano?
Yan na nga mga mima, sinabihan siya na makinis daw yung mukha niya. Eh, sa breastfeed lang naman yan, sabi ko. Kasi nga nabibilaukan pa nga yan. At dyan na nga, check up na nga siya sa pedia niya. Sabi ko kay daddy na videohan niya kami ng patago lang. Baka kasi bawal ulit. So ayan, ang pangit tuloy ng kuha.
Open this, ma'am. Okay.
Sorry.
Sorry, be.
Ano, isa lang yan? O dalawa?
Isa lang, isa lang.
At tapos na nga ang aming check-up. Umiyak naman siya tapos nakatulog lang ulit after nyan. So, yan. Elevator na ulit kami dyan. So, we're going to second floor para sa exit. Paglabas nga namin dyan sa Fabella, nakita namin meron dyan mamihan. Kaya kumain na kami, gutom na. At ito, dumaan lang kami saglit dito sa BPI. At eto na nga, nakasakay na kami ng jeep kanina, pa Blumentritt pala yun. Akala namin Monumento. So, magbabayad sana ako, hindi na ako pinagbayad eh. Nag-video na ako, nakalipat na kami ng jeep dyan. Haggard yung bangs ko dyan, girl. Kasi papunta kaming Monumento, baba daw kami ng SM Grand Central.
<laughs> Halika na, uwi na tayo. Tara na. Wala ka dyan. Ay. Mapilit talaga. Wala ka dyan. Pagbibigyan na lang kita. Ito po si Darrell, ayaw ko umuwi. Gusto niya sa mall.
Pinaka ano, plastic na salita mo yan. Pag nasa tapat tayo ng mall na ano, tara, uwi na tayo.
Ano? Gusto naman talaga umuwi. Ikaw lang yung ayaw. Doon tayo sa taas para may upuan. Year of the Dragon! Picture ko kayo dito ni baby.
Nagmerienda nga kami dito sa Papi Shuffle Pancake Cafe. So, ayan. Piniprepare na yung order namin dyan. So, nag-order lang ako ng chocolate pancake flavor. Tapos, yung kanilang coffee na bestseller.
Design ng ano niyan eh, ng fish pond na yan. Yung sa baga harvest, similya, grow out, mabilis na trabahuin ng tao kahit natatatlong tao lang yung gumalaw dyan, yung sa laki niya, kayang tapusin. Kayang tapusin ng ilang tao lang. Kasi sa mga fish pond, mostly, hinahakot nila, dinadala sa ganito, ang layo ng lakad. Kahit sabihin mong ano, hindi ganun ka.
Pagkatapos ko ang kumain, eh, nagising si baby at pinadede ko na kasi gutom na. Ayan, yung kinain ko kanina may umay factor talaga siya.
Eto.
Dumaan na nga kami dyan sa Pet Express kasi may alaga kaming aso at binilhan namin siya ng treats and vitamins. So ayan, paglakad-lakad namin, napahinto kami sa Panda para magpadede uli. And ayan na nga, nagtaxi na nga kami dyan dahil tapos na ang aming gala. Ayan, pa-smile-smile lang ang bebe at hindi yan siya nilalagnat pag tinutusukan. Sana magtuloy-tuloy, diba? Para happy lang siya. At ayun, nakarating na nga kami sa bahay. And so far, hindi naman masyadong mahal yung siningil kasi malapit lang. Ayan, taran! Ayan yung gate namin. Nangungupahan lang kami dyan, mga kalodiwaps ko. At ayan na si Scarlett! Mahilig talaga yan siya magsalubong sa amin. Tuwan-tuwa yan, tapos diretso yan sa kwarto. Kaya ang dami-dami ng balahibo kasi minsan naglalagas talaga yung mga balahibo niyan.
So, masubok-subok yung mga bata na ganyan.
Pero pinaliguan ko yan bago kami umalis. At ayun na nga, andyan na kami sa aming kwarto at magpapaalam na nga kami mga kalodiwaps ko.
Bye-bye. Bye-bye na.
Hope you like my videos guys, and don't forget to like and subscribe, and don't forget to comment if may suggestions man kayo para magawa natin ng videos, diba? May ma-content. Charot! Ayan, yung napamili ko sa King's Bakery, yan, hopia, tsaka yung Bavarian flavor na ano, tsaka yung suma na sobrang sarap niyan. Tapos, ayan, nilagay ko na siya sa bouncer para makapagligpit-ligpit akes. Bye-bye!